Sigurado ako alam mo kung ano ito, lalo na kung batang nineties ka. Unang inilabas ng Konami noong nineteen ninety-eight sa Japan, mabilis na naging global phenomenon ang D D R. Simula Japan, kumalat ito sa buong Asia, Amerika at Europe. Arcade machine pa lang, kabog na. Ilalagay mo lang ang token, pipili ka ng kanta, tapos sayaw ka na habang sumusunod sa arrows. Tanong ng iba, anong D D R? Ang D D R ay ang Dance Dance Revolution. Na video game, hindi ang kamay ang panglaban mo dito, kundi ang iyong mga paa. Sino bang di na L S S sa mga kantang ito? Butterfly, Dub I Dub, Stomp to My Beat. Lahat yan sumikat dahil sa D D R. Sobrang iconic, parang soundtrack ng kabataan. Yung iba, kapag pumupunta sa arcade center para maglaro ng D D R, pumoporma pa. Akala mo magpe-perform lang sa stage. Ginagawa ng iba yon dahil kahit anong skill level mo, may nanonood. Pero kapag magaling ka talaga, paniguradong magkakagulo yung arcade. May cheer pa minsan, parang concert. Pwede itong pang solo, pwede ding pang dalawahan, pero ibang level pag sobrang pro ka. Yung mga pro level? Di lang isang pad ang gamit, dalawang pads, isang tao. Kabog na kabog. At hindi lang yan, meron ding mga lugar lalo na sa Japan na may official D D R tournaments. Grabe yung mga galawan, parang Olympic level. Ikaw? Nasubukan mo bang mag-D D R dati? Anong favorite song mo? Comment down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang nostalgia ride.